Kamay.
Ang lamig naman yan.
Malamig.
Parang blower sa buhok yun.
Ah, ito. Ayan, tama lang, ano.
Opo.
Ayan.
Malaki nga ang coverage niyan.
Oh.
Pero hindi ko naman kailangan yun.
Walang tubig na malamig, ano? Ay, mainit. O, dali, kabila. O, ito, tama lang.
Hindi nga, saglit lang kasi hindi ako uminom eh.
Kasi nanay mo gumamit nito, sandali lang eh. Nawala yung sakit ng ganito niya. O, dali.
Sa ano mo yun?
Kabila. Paa.
Sa
Sa tuhod?
Talampakan.
talampakan.
Oo.
Dapat dito rin.
Eh, hindi kita to. Hindi kita. Kasi hindi ka rin makita.
I-re-reel natin, ano. Kita ka dapat kita.
Hindi ako kita ah. Ayan, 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 yan. Teka, ayos-ayusin mo ako. <laughs> Malakas ang coverage niya, pero maganda talaga yung pang-business sabi.
Kaya nitong ayusin ang mga
Oo.
Hospital, clinic.
ugat, mapaganda ang daloy ng dugo sa ating katawan.
Ito yung ginagamit sa ano, sa mga hospital, sa mga ano.
Kaya titingnan natin kung totoo at effective dahil marami na rin namang
Wala lang ang tubig. Dapat dito.
Walang
testimonies.
Ay, oo.
tubig, oo nga. Oh.
Dapat mukhang nare-relax yung ina-itira.
<laughs> Kaya,
Para naman di mapakali ina-itira eh. Dapat mukhang relax na relax ako.
Nari
yun ang maganda, no.
Ayan, dapat.
Kilikili.
Ako nagkagatas dito ah. <laughs> Bibilin ko na yan. <laughs> Sige nga, pag tumulo gatas ko dito.
Mabigat, oh.
Mabigat yan.
Ayan, sa thyroid. Kaya lang, walang tubig. Naku, manunuyo lalamunan mo niyan.
Wala siyang dala?
Wala.
Dapat nagdala tayo ng ano, no?
Oo. Ako meron ako eh. Oh, ayun oh, naitira ko yung tubig.
Kitchen.
Okay na, inumin ko na yun.
Ininuman mo na yun.
Hindi pala ako nagdalang tubig.
<laughs>
Hindi ko kasi ako magaganyan pala eh.
O, talikod.
Ayan, doon ka tatalikod.
Tama na. Ito mo naman itsura ko sa video.
O, sige, ako gantuin mo.
Itaas mo yung ano, sabagay dito.
Dapat tanggalin ito. Ayan.
Ayan.
Ayan, ganyan.
Ah, malaki nga coverage yan. Tinry ko yung kay Tito eh.
Oh. Oo, malaki ang coverage nito.
Ibig sabihin, mas magaan to gamitin pa. Ang mahal eh.
Oo. Ilang minuto lang pati ito.
Oo, 2 minutes lang, pwede na, no? Yung 5 minutes, 2 minutes lang.
Saka dito, tutok lang talaga dyan, oh.
Sa ano,
Oo. Eh, yung ano, yung pula dito, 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 yun.
Oo, kita na eh.
Oo.
Ang bilis na uminit niyan.
Bilis uminit.
malaki.
Oo.
Yung malamig gamitin natin.
Hindi, ibig ka sabihin ano.
O, ito, tama to.
<laughs> Napipil ka agad.
Hindi mo siya, oh, mainit na mainit.
Sakto lang yan.
Sakto lang.
Ay, ang init niyan. <laughs>
<laughs> Dito, dito.
Saan? Di ba masama yan dyan?
Parang ang init.
Hindi ah.
Parang ang init.
Ang ingay ko pala.
Nandito ang ano natin, skin.
Di ba masama yan dyan? Nakakatakot.
Nandyan ang skin ko eh.
Yung malamig-lamig lang sana, ano.
Pelvic. Parang pelvic nerve yan.
Oo,
Ayan na, oh, nakikita ko dito kung ano tinatamaan mo eh.
Mm.
Oh.
Alin, ganyan na.
Ayan, oh. Sa sex organs daw. <laughs>
yeah. O sa baba.
Oo, siya sa baba.
Ah, oo, pwede nga. Hindi, tatamaan na yan sa likod ka. Ayan, oh, kita mo?
Kaya nga, damay na kapag ka ito gamit mo.
Madadamay na lahat ng
Madala na lahat
Oo.
kidneys, bladder.
yan eh.
Ah, kaya dapat tutukan yung likod pa.
O yan o, ganyan o, 15 to 30 minutes.
Ay, ang tagal nun.
Ayan. O, ayan.
Hindi, ano lang.
O, ako din, tirahin mo yung likod ko. Ikaw sa mukha.
Tama na yan.
Kaya sa likod din ah.
Tuhod ka. Nasa
Oo, ganyan.
Paano mo tatanggalin yung video?
Okay. O, ako video. Likod. Maganda sa likod.
Meron pa ba? Ayoko wag sahin. Nakakatakot.
Sa likod lang ako.
Huwag pag high blood ka.
Hindi, sa puwet ka muna ta.
<laughs>
Ang bilis naman.
Ah, kailangan matagal?
Parang ang lamig, parang ang init.
Ganun.
Ano?
Ganun ginawa ko kay Tito eh. Mabilis. <laughs> Dapat po ba matagal? Hindi naman sinabi kanina eh. Na kailangan matagal eh.
Eh, ano yan?
Mas masakit pala to,
Yan.
5 minutes ah.
vibration. Mabigat ano eh.
Mabigat ano. Pero sandali lang siya.
Pero, eh, ang maganda lang dito, hindi nakakangalay kasi saglit lang, effective na.
Madali. Saglit lang.
Oo.
Blow on spine going up and down for 30 to 30.
Tapos sa likod.
Choo, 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 choo.
Sa may balakang ano.
<laughs>
Matatay ka na mamaya eh.
O, sandali lang.
Saan ba nakang?
Dito.
Dito, pag ano.
Tita, pwede bang tamaan yung iyan?
Sa
Kahit
Oo.
bagay, oh.
hindi nakalagay doon?
Sa bagay, oh, kasi ano siya, kumakalat.
Ano na siya, gaganyan na. Tapos
Tita, doon lang sa points.
Oo, kalat na siya.
Hindi ka sumusunod eh. Dito nga lang.
Ah, aray ko!
<laughs>
Ay! Malapit!
Mainit yan eh.
Ako nga din sa likod din.
Saktan ka ta.
Oo, mainit.
Ako din sis, ano mo ako.
Sa likod, akin na.
Mukhang hindi na nag-inom ng tubig.
Wala na ininom na tubig.
Kaya nakauhaw nga siya.
Initan mo muna sa giniginaw eh.
Ay, dapat po relax na relax kayo para maganda sa video. <laughs>
Okay na.
Thank you.
Mainit nga.
Ikaw na, sis.
Mabilis lang. Ikaw, harap ka ng tubig.
Hindi pa.
Sobrang
Ano ba?
Opo.
Mainit ah.
The Pro.
Layo-layo ka.
Mainit po, sobra. Mainit daw, tita, sobra. Ano ba level?
Baka nasa 3 yan ah.
Asan na ba yung malamig?
Hindi siya.
Sobrang init po.
Oo.
Layo na lang ano.
Sarap na ng init.
Ano?
Ay, hindi. Masarap daw, tita.
Ayan.
Masarap naman ah.
Nandito lang dito.
Diba masarap pag ano? Masarap talaga pag kapro.
Ay, tira.
Wala ko dun kasi kukunin ko yung ID ko eh.
Pro yan, pro.
Nagluto ko.
Yan. All kind of diseases. <laughs> Ba't tinatanggal mo yan?
Stimulate stem cells. Blow and slide going up and down for 15 to 30 minutes.
Eh, yan ang kailangan maano. Oo.
Apo, yan po ang kailangan mainitan.
Eh, tinatakpan mo. <laughs>
Wala bang free water na doon? <laughs> Nakakauwi.
Sarap ano? Parang mas masarap ang hagod eh.
Hindi pwede yan. Ako dahil kailangan bigayan, bigayan.
Ano, Sister Cora, okay na yon?
Eh, wala yung pambuo eh.
O, ayan.
Hindi sinama ko eh.
Okay na. Sandali lang to eh.
Ang galing. Nagpa-derma. Kailangan dermatologist. Nagpa-derma sa Itera.
Kahit yung tig 54K, okay na.
Oo, para mabilis, no?
Nakakapal pala ng buhok niyan eh.
Hindi nakakangalay yan.
Oo. Maganda. Okay na.
Ako naman, everyday ako yung ano, yung blower.
Na? Okay na yun.
Para makuha ng iyang kuan palapa.
Por favor.
Ayan, sige, klaro kasi. Ayan. Kaya tulog na niya pagkatapos.
Anga lang sir, pagka kanang init. Crossover na to for mga pain sa shoulder. And the largest vein at the back of our neck, ang batok ba?
Init sir. Kaya you are using the most powerful device. Kaya medyo mainit siya.
May blow ba yan? Walang blow ah.
Ha?
May blow siya, wala.
Naasin. Crossover.
Nasa Taguig, magaling din. Butang ng lana, oil ba?
Oo.
Higupo nila.
Ano yung
Mga kuan din na, katulad ng mga tutuli, mga pundo dito.
So if you are healthy, you will become more healthy. Yung singaw, minuto lang. Natatanggal na tutuyo. The best, the best talaga. Sobra.
At saka zero radiation.
Yan, mga solar,
Zero radiation. Hindi ka matakot.
Zero radiation, all optic minerals.
Kung saan yung Yan, tutukan.
Tutukan ko dito.
Kung may pain ka.